Kung anong mensahe ni Kristo, yan lang ang alam kong sakit na nakakagamot. Kapag ginagamit ang pulpito para sa paninisi at panghusga, it is a sign that a pastor or leader or teacher, ito ay senyales na ang isang pastor o leader ng simbahan o isang Kristyano ay nahaluan ng Phariseeism ay, at huwag po tayong padisib na sabihin o isipin na kung hindi kalooban ng Diyos ang, ang aking ginagawa, ang aking Alright, mga friend, once again, muli, nagbabalik po ang inyong pong kaibigan sa ere, Marvin Gano ng Margan Channel at uh, Margan Things. Ito ang ating pong pagpapatuloy, ang ating pong pag-aaral patungkol sa mga Pariseo. Alright, ang tanong, posible bang makita ang Phariseeness o maihalo din sa turo at interpretasyon na kahit sa mga pastor? Paano malaman at makita at paano maiwasan ito? Ah, yes. Oo, posible na ang Phariseeness o ugali ng pagiging tulad ng mga Pariseo ay maihalo din sa mga turo at interpretasyon ng mga pastor, leader at guro ng simbahan. Ang mga pastor bilang tao rin ay hindi perpekto at maaring mahulog sa mga bitag ng legalismo, pagpapakitang tao at pagkukunwari kung hindi sila maingat. Narito kung paano ito makikita at maiiwasan. Una, legalismo sa turo. Alright, number one na palatandaan na ang isang pastor o leader ng simbahan na nagtuturo, isang guro, ay nahaluan ng tinatawag na Phariseeness o Phariseeism o Pharisaic mindset. Una ay legalism. Ang labis na pagbibigay diin sa pagsunod sa mga patakaran at tradisyon kaysa sa biyaya ng Diyos. Yan, halimbawa, kapag itinuturo na ang kaligtasan ay nakadepende sa mga gawa, hindi sa pananampalataya kay Kristo, Ephesians two eight nine. So doon natin mababasa na by grace we are being saved through faith, not of works, not of works, so that no one should boast. Alright? Tayo ay naligtas dahil sa dakilang habag ng Diyos. Alright, sa pamamagitan ng pananampalataya sa Panginoong Hesukristo, hindi sa mabubuting gawa upang walang maipagyabang ang sinuman. So yun, legalism. Kapag ginagamit ang pulpito para sa paninisi at panghusga kaysa sa pagbibigay ng pag-asa at biyaya, yun. Kapag ang isang pastor o ministro o leader ng simbahan ay nagpre-preach tapos Wala siyang ibang ipinipreach or prinipreach niya ang paninisi. Okay, sinisisi niya ang si ganito, si ganito, kaya nagkaroon ng division, kaya nagkaroon ng away, kaya, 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 naninisi siya doon sa pulpit. Ibig sabihin, nahaluan siya ng Phariseeness. Nahaluan siya ng Pharisaic mindset. Alright? Panghusga. Kapag ang isang ministro o leader, pastor na nagsasalita sa pulpit, eh nanghuhusga, hinuhusga niya si ganito, si ganyan, dahil sa kanyang inis o galit sa ibang tao, tapos sinasabi niya sa pulpit, nako, that is a sign of Phariseeism. That is a sign of Pharisaic mindset. It is a sign that a pastor or leader or teacher was already mixed by Phariseeism. Judgment in the pulpit. Judgment behind the pulpit. So mag-ingat po tayo, mga friend. Alright. Dahil hindi po talaga biro o hindi po talaga o posible po talaga na kahit pastor o leader ng isang simbahan ay mahaluan ng Phariseeism. Alright? Pangalawa, pagiging mapagmataas sa espiritual na antas. Mm-hmm. Kapag itinuturo o ipinapakita ng pastor na sila lamang ang may tamang interpretasyon ng Biblia at hindi bukas sa ibang opinyon o pagtutuwid. Naku, yun. It's a sign of Phariseeism. Ito ay senyales na ang isang pastor o leader ng simbahan o isang Kristyano ay nahaluan ng Phariseeism ay hindi siya bukas sa ibang opinyon, hindi siya bukas sa ibang ideya, at hin- lalong hindi siya bukas sa pagtuturo, pagtutuwid. Alright. Phariseeism po yon. So, ang Jesusness, ang Christ-likeness ay kapakumbabaan. Tumatanggap siya. Ang Panginoong Kristo, tumatanggap siya ng kritisismo. Tumatanggap siya ng mga tanong. Sinasagot niya ng buong katotohanan, buong kapakumbabaan. Yun yung Jesusness. Pero ang Phariseeness ay tinatanggihan ang mga bagong katuruan, bagong opinyon, bagong ideya, at pagtutuwid. Dahil sa tingin nila sa kanilang sarili, dahil sila ay pastor o leader, eh sila na yung tama. Tingin nila sa kanilang sarili ay uh, sila na ang banal, yung iba hindi. So mag-ingat po tayo sa mga ganong mindset dahil Phariseeism po yon. Phariseeism po yon. Alright. Pangatlo, pagpapahalaga sa panlabas kaysa panloob. Kapag higit nilang binibigyang diin ang panlabas na kilos ng kabanalan, halimbawa, pagdalo sa simbahan, kasuotan, o pagsuo, pagsunod sa mga ritual kaysa sa tunay na pagbabago ng puso. Itong mga masyadong mahigpit sa uh, tinatawag na attendance o pagdalo sa simbahan, Maging sa mga kasuotan, mga sinusuot, sinusuot, alright, o pagsunod ng mga rituals, yan. Tapos, ginagawa nilang sukatan ng kabanalan ay senyales po yon ng Pharisaic mindset. Alright? Dahil hindi po tumitingin ang Diyos sa panlabas, kundi ang tinitignan niya ay yung ating pong puso, panloob na estado ng ating pong mga puso, sa ating pong mga isip. Alright? Yun ang mahalaga sa Diyos. Yun ang tinitignan ng Panginoon, hindi sa panlabas, hindi sa perfect attendance. Hindi ko sinasabi na huwag tayong umattend ng church o huwag tayong umattend ng fellowship, hindi ko sinasabi yon. Ngunit mahalaga na huwag nating i-judge yung ating kapwa, yung ating kapatiran na hindi umattend ng church o fellowship dahil hindi natin alam kung bakit siya hindi umattend. Dapat alamin natin ang mga yon bilang isang pastor o leader. Alamin natin, hanapin natin kung bakit sila hindi uma-attend. Alright, huwag natin silang agad, agad i-judge na ay, backslide sila. Huwag. Judgment po yun. Judgmentalism po yun. At Phariseeism pa rin po yun. Alright? Dahil ang Panginoon Kristo, hindi po siya nagfo-force. Hindi siya naghahanap ng panlabas na paglilingkod o pagsunod, kundi ang hinahanap niya ay itong estado ng ating pong mga puso. Dahil kahit naman po nasa loob tayo ng simbahan, perfect yung ating attendance, pwede rin, pwede pa rin pong hindi mabago yung puso natin. Pwede po, pwede rin yun. Pwede po yun. Alright? Kaya huwag po tayo agad manghusga. So, kung bakit tayo uma-attend ng church, uma-attend ng fellowship, ay upang maging pagpapala din sa iba. O, di ba? Yung makita ka lang, makita lang ang pagmumukha mo, eh, nabless na si kapatid. O, di ba? Yung makita, makita mo lang yung kapatid mo, kapatiran, and nabless ka na. Eh, hindi maganda yung kapag nakita ka ng ibang kapatid, eh, <laughs> sabihin niya, eto na naman, uutang. <laughs> Eh, ganun. So, kailangan po nating maging maingat sa ating pong panghusga. Alright? Wala po akong hinuhusgahan na sinuman. Wala akong sinasabing pariseo si ganito. Alright? Ang sinasabi ko ay itong mga attitudes, characters ng Pharisee, Phariseeism, Pharisaic mindset. So kung meron, meron po tayo nito, ay kailangan po nating pag-isipan yan. Dahil hindi po yan nakakalugod sa Panginoon. At huwag po tayong patisib na sabihin o isipin na kung hindi kalooban ng Diyos ang, ang aking ginagawa, ang aking pulisiya, ang aking, uh, ang aking mga kautusan o batas, eh bakit ako nandito? Bakit dumadami ang tao? Bakit uh, nakatayo pa rin ang simbahan? Huwag na huwag, mga friend. Huwag po nating isipin yon dahil hindi yon ang sukatan ng Diyos, hindi sa panlabas o material. Alright? Kung minsan kasi maraming nagsasabi, Na kung hindi kalooban ng Diyos, eh bakit kami pinagpapala? Eh di wow. Eh di wow. Eh marami namang wala sa simbahan, hindi nagsisimba, pinagpapala rin. Alright? Kaya huwag tayong magpaloko sa mga ganyang kaisipan dahil hindi yan ang sukatan ng Diyos. Dahil pinagpapala ka sa material, eh sinasabi mo nang nasa will ka na ng Diyos? No. Dahil pwede ring magbigay si Satanas ng mga material na bagay. Ah, di ba? Doon sa yung tines ng Panginoon Kristo, sabi niya, kung sasamba ka sa akin, lahat ng kayamanan ito ay bibigay ko sa iyo. Eh, malay natin. <laughs> Kaya mag-isip po tayo. Maging critical thinker po tayo, alright? Huwag tayong uh, masyadong sensitive na madaling na-offend. Dahil ang katotohanan, ang katotohanan ay katotohanan. Masakit ang katotohanan. Sabi nga nila, truth hurts. Pero iyan lang ang alam kong sakit na nakakagamot. Yan lang ang alam kong sakit na nakakagaling. Truth hurts. Alright? If you know the truth, the truth will set you free. The truth will set us free. Sabi nga eh. Kaya yun. Nasasaktan tayo, eh mabuti. Ibig sabihin, na pro-proning tayo. Dahil ang proning, hindi po pwede na wala kang putulin. Ang proning, may pinuputol, nasusugatan. Ganun din po sa atin. So, kailangan ang Pharisee-ness, Phariseeism sa ating buhay ay maalis. Alright? Pagiging mapagmataas sa espiritual na antas kapag itinuturo o ipinapakita ng pastor na sila lamang ang may tamang interpretasyon sa Biblia at hindi bukas sa ibang opinyon o pagtutuwid. Yung mga pastor o leader na nagsasabi na uh, kami ang kinakausap ng Diyos dahil kami ang pastor, kami ang leader, kami ang kinakausap ng Diyos. No, huwag po nating isipin yon. Huwag nating isipin ang ganon dahil Phariseeism po yon. Pharisee, Pharisaic mindset po yon. Bakit mo naman iisipin na dahil porke pastor ka, porke leader ka, eh, isipin mo na ikaw lang ang kinakausap ng Diyos? Eh, i-quote mo, uh, tutularan mo yung panahon ni Moises, alright, na si Moises ang kinakausap ng Diyos. Si Moises lang yun. Hindi tayo yun. Alright. Malinaw sa John one twelve, lahat ng tumanggap sa panga kay Jesus ay napagkalooban sila ng karapatan na maging anak ng Diyos. Eh, pastor lang ba ang tumanggap sa Panginoong Jesus? Hindi ha. Lahat tumanggap. Sabi niya malinaw, lahat ng tumanggap kay Jesus ay napagkalooban sila ng karapatan matawag maging anak ng Diyos. Kaya, pastor ka man, leader ka man, miyembro ka man, elder ka man, deacon ka man, regular ka man na attendee, Kung tumanggap ka sa Panginoong Jesucristo, ikaw ay anak ng Diyos. Alright? So, ibig sabihin, magkakapatid tayo. Alright? Magkakapatid tayo. So, meron lang talagang mga seniority, pero hindi dapat gamitin ang seniority, alright, position, titles, upang mang-apak sa kapwa, mangmaliit ng kapwa. Dahil Pharisee, Pharisee, Phariseeism po yon, Pharisiness pa rin po yon. Alright? Next, na sign na ang isang Kristiyano, isang pastor o leader ay nahaluan ng Pharisaic mindset o Phariseeism ay pagiging mapanghusga. Alright? Kapag ginagamit ang pagtuturo upang ipahiya o ipakita ang kahinaan ng iba sa halip na akayin sila sa Diyos ng may pagmamalasakit. Alright? Ito ang isang palatandaan ng isang Kristiyano, isang leader, isang ministro, isang pastor ay nahaluan ng Pharisee, Phariseeism ay kapag ginagamit niya ang kanyang pagtuturo upang mangpahiya, upang ipakita ang kahinaan ng iba. Alright? Phariseeism po yon. Lalo na kapag pinapangalanan mo pa, eh, hindi po yon mabuti. Alright? Tapos sabihin naman ng mag-comment, eh, ang ginagawa mo, Phariseeism din yan. <laughs> Inilalantad nga natin ang Phariseeism. Itinuturo nga natin ang patungkol sa mga Pariseo, tapos sabihin nyo, Parisi, Pariseo din ako. <laughs> Kapag pina, may pinangalanan ako na isang tao o isang church o ministry, eh yun ang Phariseeism. Yun ang Pharisaic. Eh wala naman. Ako ay nagtuturo, ako ay nagsasalita in general. Ah. Alright? In general. Lalo na sa mga leaders and pastors sa lahat ng mga churches. Hindi po sa iisang church to. Lahat ng churches, dahil ang Phariseeism ay hindi po posible na makita sa lahat. Kahit ministro man yan o leader man yan, ano man ang ating katungkulan sa loob ng simbahan, pwede pa rin. So, paano maiwasan ng mga pastor o guro ang Pharisiness o Phariseeism? Una, manatiling nakaugat sa biyaya ng Diyos. Manatiling nakaugat sa biyaya o sa grace ng Diyos. Alright? Paalalahanan ang sarili na sila rin. Paalalahanan ang sarili na sila rin ay may mga makasalanan na iniligtas ng biyaya ng Diyos. Hindi sila nakatataas kaysa sa iba. So, lagi nating tandaan ito mga friend, na kahit tayo ay leader, pastor, uh, ministro, alright, ay lagi nating tandaan, kailangan pa rin po natin ang habag ng Diyos. Huwag nating isipin na, ka, na dahil tayo ay pastor o leader, eh, mas nakakaangat na tayo sa iba. No, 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 no. Don't ever, ever do that. Because that is a sign of Phariseeism. Self-righteous po yun. Alright? Sa Romans chapter three verse twenty-three to twenty-four.
Pangalawa, pagpapakumbaba at pagtutuwid. Ito ang isang paraan upang maiwasan natin bilang mga ministro, bilang mga pastor o guro, ang pagiging Pharisees o Phariseeism. Sabi niya, pagpapakumbaba, pagpapakumbaba at pagtutuwid. Dapat silang bukas sa pagtutuwid mula sa iba. Alright. Dapat bukas tayo sa pagtutuwid mula sa iba. Regardless. Regardless kung sino pa man galing. Alright, pakinggan natin. Sabi ko nga, pakinggan natin sila kung may substance kanilang sinasabi. Alright, ang kanilang mga argumento, pakinggan natin. Kung may tama, eh di, yes, tanggapin. Kung walang tama, eh di may tama nga, eh, huwag natin tanggapin. Ganun lamang po yun. That is a sign of humility. Alright? Pero kung nireject mo agad dahil siniay mo or inimbestigahan mo kung sino yung nagsasabi, nakita mo na wala siyang church, wala siyang member, alright? Sino lang ba yon? Sino lang ba siya? That is a sign of Phariseeism, Pharisaic mindset, Pharisaic spirit, mga friend. Si Lord nga, tinatanggap niya lahat. Tinanggap niya kahit kritisismo, kahit pambabato, kahit pagsasabing meron siyang demonyo. Alright, hindi niya ni-reject yun. Nanatili siyang mapagpakumbaba. Ganon din po dapat sa atin, kahit tayo ay mga leader at pastor ng simbahan. Alright? Next, paano maiwasan ng mga pastor o guro ang Pharisees? Sabi niya, ituon ang puso sa relasyon, hindi sa ritual o mga batas. Ituon ang sarili, sabi niya, ituon ang puso sa relasyon, hindi sa rituals, hindi sa mga batas, hindi sa mga rules, bylaws ng simbahan. Eh, nakakalungkot. Maraming mga church, maraming mga pagkakapatiran ang nasira dahil lamang sa pagsunod. Alright, hindi pagsunod sa mga alituntunin ng simbahan, nasisira ang pagkakapatiran. Biruin mo yun. twenty years, thirty years, forty years, fifty years in the ministry. Pero dahil lang sa isang hindi pagkakaunawaan, alright, nagkakasiraan, nagkakahiwalayan. Eh, hindi naman masama ang maghiwalay, basta't maayos ang paghihiwalay, sana. Pero kung hindi naman maganda yung paghihiwalay, imbes na makatanggap tayo ng plake, ng pagkilala, Sa ministry, alright, eh, meron ngang plaque, meron ngang tawag dito, certificate, eh nakasulat naman doon yung kaso mo. <laughs> Kasalanan mo, eh, i-display mo pa ba yun? Alright? Hindi po dapat ganun. Kung ginawa na natin yun, eh dapat sa susunod, huwag na natin gawin yun. Kung pagkilala, eh pagkilala. Papuri. Alright? Huwag na nating isama yung kasalanan nila. Kung talagang kasalanan sa Diyos yun. Pero alam po ninyo, huwag natin gawin yun. Dahil we don't have the rights to judge other believers regardless of their disobedience, regardless of their sin that they have committed. No, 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 no. Don't ever, ever do that. Because only God, only Jesus is the judge, not us. We are called as an ambassador of Christ. Is that mean that we are the messenger of God? Tagadala ng mensahe ni Kristo. Hindi po tayo tinawag na law enforcer, na pulis, tanod, C I A, N B I, F B I, ano pa. Lalong hindi tayo tinawag na maging huwes o hukom. Hmm. We are just an ambassador, the messenger of Christ. So, kung anong mensahe ni Kristo, yun ang dapat dalhin po natin. Kaya lahat ng ating pong mga katuruan, padaanin natin kay Kristo. Na ang bunga, magaan, kapahingaan, kapayapaan, at nagdudulot ng buhay. Alright? Hindi po nakaka-oppress, hindi po depress ang dapat mangyari sa ating pong pagsunod, paglilingkod. Dahil yun ay Pharisees po yun. So yun mga friend, at uh, tayo po ay magpatuloy sa ating pong paglilingkod sa Panginoon. Patuloy po tayong mag-review. Alright? Patuloy po tayong mag-reassess sa ating pong mga katuruan, sa ating mga pulisiya, at padaanin natin lahat sa katuruan ng Panginoong Hesukristo. Alright, sa huli, ang layunin ng bawat pastor at mananampalataya ay maging gaya ni Kristo, hindi maging tulad ng mga Pariseo. Sa pamamagitan ng pagpapakumbaba, pagtutok sa biyaya, at pagsunod sa gabay ng banal na Espiritu, maiiwasan ang pagkahulog sa bitag ng Pharisees. Ang bawat isa ay kailangang mag-ingat upang manatiling nakasentro sa Tunay na diwa ng Ebanghelyo, ang pag-ibig, habag at biyaya ng Diyos. So yun po ang pagtuunan pansin po natin mga friends. So once again, mag-review po tayo. Kung wala naman tayong dapat i-review ay pagpatuloy natin. Pero kung meron tayong dapat i-review, i-review po natin at itono natin, ilagay natin sa tono ng Panginoon Jesucristo. Muli, ako po ang iyong pong kaibigan, Friend Margan, Marvin Gano, ka-ambasador, ka, ka-body of Christ, kakatawan ni Kristo, Marvin Gano po ng Margan Channel, Friend Margan, na nagsasabing, God bless you. Alright.
Your grace is enough. Your grace is enough for me.